Totoo bang may multo sa Diplomat Hotel sa Baguio City? Kung gusto mo ng kwentong nakakatakot, tinitiyak kong magugustuhan mo ang vlog na ito. Alamin natin kung may multo ba talaga sa Diplomat Hotel o sadyang nagpapahype lang ang management para gawing tourist spot. Isa na siguro sa mga pinakasikat na haunted hotel dito sa Pilipinas ang Diplomat Hotel sa Baguio City. Sinasabing may itim na madre, prayle na pugot ang ulo at mga batang naglalaro. Sinimulang itayo ang Diplomat Hotel noong nineteen thirteen at natapos noong nineteen fifteen. Tinawag nila itong Dominican Hill and Retreat House. At ginawa ito bilang isang bahay bakasyunan. Taong nineteen fifteen to nineteen eighteen, ang bahay bakasyunan ay ginawang paaralan at tinawag na Colegio del Santissimo Rosario. Ngunit hindi ito nagtagal bilang isang paaralan at ginawa nila ulit itong bahay bakasyunan sapagkat halos wala silang estudyante. Nang mag-umpisa ang pandaigdigang digmaan, ginawang Refugee Center of the Dominicans ang Diplomat Hotel. Ginawang taguan ng mga taong gustong iwasan ng puwersa ng mga mananakop na dayuhang Hapon. Hindi nagtagal ay natuntun sila ng mga Hapon at doon minasaker ang Diplomat Hotel. Nirape ang mga madre, pinugutan ng ulo ang mga prayle, at ang mga bata na andoon sa hotel ay nilikom at pinagpapatay isa-isa. Malagim ang nangyari sa lugar na ito. Sobrang kahindik-hindik at ang lugar ay naging dagat ng dugo. Ang mga madre na nakita ng mga Hapon ay tinipon sa isang sulok at pinahubad lahat. Isa-isa silang pinatuwad at nilaplap ang kanilang mga masiselang bahagi ng katawan. Habang nilalapastangan ang mga madre, ay tinawag nila ang mga prayle at pinatingin sa kanilang mga pinaggagawa. Pinaghubad din ang mga prayle at minartilyo ang kanilang mga eggs. Gusto man nilang lumaban pero wala silang nagawa sapagkat may nakatutok na bayoneta sa kanilang mga ulo. Matapos tadtarin at martilyuhin ang kanilang mga itlog ay pinugot na ang kanilang mga ulo. Ang mga bata ay tinipon din sa sentro malapit sa fountain at inisa-isang inihagis para saluhin ng bayoneta. Sobrang nakakapanlumo sa damdamin ang nangyari sa mga bata. Isa sa kanila ay tinanggalan ng balat at dila dahil sa sobrang ingay nito. Ang mga pangyayaring ito ay karugtong na ng ating kasaysayan. Ang malagim na nangyari ay nagpasalin-salin na sa ilang henerasyon. May mga nadugtong at nawala sa mga naisulat, subalit hindi natin maikakaila na ito ay totoong nangyari.
Ang totoong tanong, may multo ba talaga sa Diplomat Hotel? Ang sagot ko ay wala. Ginawang nakakatakot lang ang Diplomat Hotel sapagkat ang nangyari dito noong unang panahon ay hindi normal. Kapag tayo ay natatakot, ang amygdala o maliit na organ sa ating utak ay naa-activate. Ang mga stress hormones tulad ng cortisol at adrenaline ay inilalabas ng ating katawan pag tayo ay natatakot. Tumataas ang ating presyon ng dugo at tibok ng puso. Nagsisimula tayong huminga ng mas mabilis. Maging ang daloy ng ating dugo ay nagbabago. Ang dugo ay talagang umaagos palayo sa ating puso at sa ating mga paa, na ginagawang mas madali para sa atin na magsimulang sumuntok o tumakbo para sa ating buhay. Lahat ng ito ay nasa utak lamang. Kapag gusto mong pumunta sa Diplomat Hotel, huwag mong kalimutang magdala ng rosary at huwag kalimutang magdasal ng mataimtim. Magdasal kang huwag mahulugan ng mga sanga ng kahoy at mahawaan ng COVID kasi maraming nagpupunta doon. Siguraduhin mong may dala ka ring holy water, ah, este, alcohol. Ang totoong multo sa Diplomat Hotel ay ang mga bastos na turista na hindi marunong sumunod sa city ordinance, na kahit ipinagbawal na ngang pumasok sa loob ng Diplomat Hotel, ipilit na umaakyat sa bintana para lang makapag-picture at i-post sa kanilang social media account. Kapag nagpunta ka sa Diplomat Hotel, will you be a law-abiding citizen or gusto mong maging multo? Heh.